Hey, it's your Antey Mabyuti with a Calabrese Afamfam here in Woodbridge. Another video, let's go to dollar store naman. Last time I brought you to Dollar Tree. Okay, this is dollar store. Punta tayo sa loob. Check natin kung anong mabibili ulit. Ganyan po ako pag nagsha-shopping. Lahat ng dollar store pinupuntahan ko. And then I compare the prices. Well, prices can also be like $2, $3 and up. But usually, ito po ang pangalan na dollar store po siya. With more daw. Okay. Puntahan natin kung ano maganda dito. Food and drink is not allowed. So, may wala po ako niyan. Let's go. Look, ay, no pets. Where is the do not enter? Ito po. Let's see. Oh, look at that. Halloween. Naku, ang dami. This one, $3.25. Decoration again. Oh, diba? Kaganda. Kano kaya ito? Tingnan natin. So, what is this? $32. So, pag pumunta po kayo dito, hindi po lahat dollar. May mga presyong $1. Ito siguro $1 po to. Oh, hindi. 2.75 po siya. So, ayan. Ayan po. Halloween na Halloween na ang dating. Costume. Oh, mascara. Party mascara. Let's see. Ganda. Oh, diba ito ay? And then, hey Val, you want this one for costume? Look at that. <laughs> Ayan. Christmas na Christmas din ang dating. Ang dami. Marami na po akong ganitong bow tie. Probably have like 10 of them. Ayan. Check, check. Ang daming mga decoration. Ganda. Wow. Christmas na Christmas na. Oh, I need this one. I have to put this in my $1.50 to $1.50. Ito parang stamp po siya pag ano, mag-send ka ng letter. I need this one. Kailangan ko to. I think I still have this. Pag magpapadala ko ng mga Christmas card. Ayan. Sombrero. Ang dami kong sombrerong ganyan.
Ayan po ang Halloween. Dito po ang section ng Halloween. Ayan, kita niyo na lahat. Ganda. O, diba? Malinis pati. O. Naka-video ka pa doon. Kaya hindi ka pwedeng magnakaw dito. <laughs> Off limits po yan. Kulong ang abot mo. O, diba? Bye for now. Tour ko kayo sa mga toys dito sa Dollar Tree pa rin. Ayan po. Sabi niya, "Please refrain from playing, opening, damaging the toys. Thank you." Tama naman po yun. Bakit niyo naman i-open yung mga toys kung ayaw bilhin? Ito, $1.75. Sa mga loot bags, sinasama po yan pag may party. Yan po. Yan. Snake. Sa mga loot bags, sinasama ko yan pag may parties nun si Isabella. Ano po ba? Yan. Piñata. Ayan po, mga toys. Pa-mine po, ha. Toys, pa-mine, Hot Wheels. Ito, hilig ni Vince noon. Bata siya. Lagi ako nagpapadala sa box ko noon. Ganyan po. Ayan, mga toys. O, diba? Kaganda rin. Ayos naman. Nakabox siya. Ayan. Ganito po kalinis. Ayan po. Ayan. Wala namang katao-tao rito. Ako na lang naman nagsha-shopping yata. Puro shopping na lang ginagawa ko. Pero hindi na ako mahilig sa mga to kasi malaki na si Bunso. Dati, Diyos ko, araw-araw yata kami nasa Dollarama nun. Every day. Lagi may pinabibili. So, sa flower section tayo. Walang gaano sila. Pero okay na rin. Pwede na rin decoration. Ayan. Ganda rin. Hindi naman ako mahilig sa decoration. Pero gusto ko lang yung maraming, maraming abubot. Ayan po. Oh, bibenta rin sila ng mga flower. 79 cents. Ilan kaya itong laman? Oh, pwede po itanim. 2 for $1. Proven varieties. Ah. Parang next year, para sa next year. May sombrero din. Magkano sombrero? $7. Toronto, Canada. Pag umuwi ako ng Pilipinas, bumibili po ako ng mga ganito. Pinapamigay ko po sa mga pinsan ko, kamag-anak ko. Ayan. $7 na po siya. Dati po yan is like $4 lang. Ngayon, $7 na. Oh well, nagtaas na po lahat naman kasi. Souvenirs from Canada. Oh, ayan.
Pag umuuwi ulit, yan ang binibili ko po sa mga kaibigan ko pinamimigay. Ayan po. Ito, ang dami kong binili nung umuwi ako. Kaya na po ito. $1.50 na. Pero apat na po siya. So, okay na. Ano, nasa $50 din. Yan po, keychain din. Ayan. Mga to, pinamimigay ko rin pag umuwi ako. Ayan. Ganun, Casa Loma. Ano to? $1.50 plus tax. O, diba? T-shirt, $8 na siya. Wow, okay. Alright. Shopping pa more. Bye for now.